Okay.
Job.
Balikan natin yung interview mo na after nung nanalo ka. May, may isang tanong sa'yo doon, ano yung wish mo, di ba? At isa sa mga nabanggit mo eh, matanggap ka ng ama mo, di ba?
Yes.
So, isa ka rin pala sa mga naging sirena, no?
That's my dad will accept me. It's normal.
Oo.
Because in the family, I'm the only boy.
So, kamusta yung relasyon mo sa ama mo after nung nanalo ka?
And my dad is having a big expectation in me. Pageant. Ah, before, tanggap niya na ako, pero andun pa rin yung mga jokes na, what if kung naging straight ako? Ganon. Tapos, nung nanalo na ako dyan, dun, dun ko na talaga na-feel na sobrang proud na siya sa akin.
Mm. At ah, kailan kayo yung matinding hindi pagtanggap sa'yo ng, ng, ng ama mo, kailan mo naramdaman yon?
Um, siguro po nung high school days, parang kasi ah, nagka-conflict na po kami. Tulad, may, may, meron pong incident na manas- nasaktan na rin po ako ng ama ko.
Napagbuhatan ka niya ng kamay.
Opo. Pero naintindihan ko po yun. Kasi po parang normal po.
Asan ka dyan?
<laughs>
Ah, ito. Ito mga kapatid mo.
Opo, ate ko po, tsaka si Kim.
Ah, si, oh, oh. Tapos, anong, nung nasaktan ka at napagbuhatan ka na ng kamay ng, ng father mo, siyempre, nung napag-isa ka, anong, anong naglaro sa isip mo?
Ah, never po kasi akong, hindi ako, ako kasi yung taong hindi marunong magtanim ng sama ng loob. Siguro ang ginawa ko, inintindi ko na lang po yung dad ko.
Mm.
Parang um, lumayo na lang po ako for a meantime.
Ah, nasuntok ka ba niya? O
Hindi naman, siguro nahampas ng something, ganun.
ah, nahampas ka? O yung, yung nanay mo naman, suporta mo talaga yan.
Yung mami ko, yun yung kakampi ko before nung meron kaming argument ng daddy ko.
Mm. Mm. Ito, pinapakita namin yung litrato ni Kevin nung bata pa siya. Ayan. Kailan ka nag-isip na, ah, ito yung aking sexual preference?
Wala kasing definite time na malalaman mo na gusto mo magagan- maging ganito. Parang habang lumalaki ka.
Mm.
Nung high school days, parang nag-decide na ako na gan- ganito gusto, gusto ko mangyari habang buhay.
Mm.
Na kung, kung ano man yung gusto ng puso ko, pinag-isipan ko ng million times bago gawin.
Mm.
Kasi alam ko naman na hindi biro to, lalo na only boy lang ako sa family.
Mm. Okay, balita namin isa sa mga premyo ng kasama sa pagiging Miss International Queen, yung pwede kang magpa-enhance sa itsura din, no?
Yes, yes.
So kung bibigyan ka ng pagkakataon, ito na. Uh, ano yung gusto mong baguhin o ipa-enhance? Libre, libre yata yun, ano?
Yes, yes.
Anong gusto mong baguhin?
Nag-usap na kami ni Doctor Tep, yung nag-sponsor. Actually, nagpa-schedule ako this coming December or next year.
Mm-hmm. Sa Thailand yan.
Ah, ah, Thailand, para sa aking sexual reassignment.
Okay. Sexual reassignment. Ano yung, ano yung, paano yun?
Sex transplant.
Ah, magpapasex.
From male to female.
Ah, ba mga magkano din yun? May kamahalan yun, no?
Mahal.
So, kung hindi ka nanalo rito, hindi mo, hindi mo gagawin yun.
Hindi naman. Pag, pinag-iipunan.
Pag-ipunan mo.
Oh.
So, sa tingin mo, after nung sexual reassignment, ayan, magiging feeling mo, ganap ka ng babae, ganon?
Hindi naman, hindi naman maaaring mangyaring ganun eh. Kasi parang from the fact na I was born as a man, as a boy, andun, andun pa rin yung, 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 yung truth na lalaki pa rin ako.
Mm. Nakaranas ka ba ng yung gano'n, yung bullying o, o bashing?
Sa awa po ng Diyos, hindi po.
O...
Kasi parang pinalaki po ako ng magulang ko na maging palakaibigan sa lahat, na respetuhin yung sarili para respetuhin din ako ng mga taong nakakasalamuha ko.
Ay, hindi pa. Okay. Para malaman naman ang saloobin ng pinakamamahal mo sa buhay, narito po ang ama po ni, ni Kevin at kanyang nanay, package din. Engineer Renato Balot at uh, ang kanyang may bahay, Liberty. Ay, Engineer, ay, kamusta po? Welcome, welcome. Sorpresa po ito. Oh. Ba, nag-bless po. Ay, magalang ha. Ay, magandang gabi po, tay.
Ah, good evening po.
Nay. Oh. Oh, may dala pa kayong mga robot.
Oo nga ho, paboritong laruan ni Kevin
<laughs> A robot?
Dati.
noong maliit pa siya.
Ayan talaga. Dati, sabi niya dati. Oo. Nakwento niya kanina na dati hindi niyo po siya tanggap.
O, dati po, hindi ta.
Naging ma matindi yung inyong uh, debate sa bahay, no? Oo. Kamusta na ho kayo, tay?
Ah, tinatanggap ko na siya bilang magandang anak na lalaki.
Magandang lalaki. Ayan, oo. Marami yung nanonood na magulang na dumadaan din sa ganyang uh, bahagi ng buhay, no? Uh, anong pwede niyong ipayo sa kanila? Uh, pag ganyan ho, nalaman nila na yung kanilang anak, iba ho yung gusto nilang sexual pre ano, preference nila.
Ah, sa experience ho namin na magulang, no? Ah, mahirap talaga magkaroon ng anak na ganitong ano, transgender. Kaya lang, kung hindi mo sila gagabayan, sino pa kaya tutulong sa kanila? Lalo na ang nangyayari dito sa atin na discrimination sa kanila. So, mas maganda kung ganyan, ah, gabayan sila, ituro ang mga tamang asal para pagdating ng araw, eh, mahalin din sila ng lipunan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naikwento po kanina na dumating yung time na nasaktan niyo na po si Kevin.
Oo, dumating po talaga doon. Ah, nagsisi na po ako at humingi na ako ng tawad sa kanya.
Nagka, nagkausap na ho kayo.
Oo, okay na ho kami.
At siyempre, malaking papel na ginampanan, si Nanay. Ayan. Kamusta na ho at uh, uh, sa pagkapanalo po ni Kevin bilang, bilang magulang.
Tuwang-tuwa po ako. Hindi ko po sukat akalain na yung isang Becky magdadala ng karangalan sa ating bansa.
Mm-hmm. At may mga dalang paliwanag po ninyo.
Kaya,
Tay, ano yung dala nyo?
ito po yung kanyang Mister Intrams na trophy.
Oh, Nay, oh.
Akala nyo.
Mister Intrams.
Yeah.
Ah, sumali ka na noon, no?
Opo.
Uh, third year high school.
Third year high school. Ay, ito naman po isa, Nay, ano to?
Yan, yan, yan po yung ipoprotesta ko.
<laughs> Teka, ito, mamaya, pero ipoprotesta nyo yung premyo ni... Ay, ano yung award na yan, Tay? Ano po yan?
Nung ano po kasi, two thousand four, nanalo siya ng Mister Intrams.
Mister Intrams.
Alam ko, lalaki-lalaki siya noon eh.
Oh, naka, nakasuit, ano? Oh.
Opo. Eh, kaninang inalukay ko itong mga trophy niya dun sa farm namin. Eh, two thousand three pala, gumigimik na.
Oh, ano na, ano ba?
Hindi ko po alam eh.
Oh, anong, ano yan?
Eh, ano ba nangyari dito, anak? Ibig mo sabihin, rumarampa ka na, two thousand three, di mo sinasabi sa akin?
Ano ba yung award na yan tayo?
Fourth, fourth runner-up po siya.
Sa beauty contest.
Sa?
Miss Gay. two thousand four po, alam ko lalaki, two thousand three.
Oo. Oh, may panlilinlang na, no?
Ah, opo eh.
two thousand, nagkamali lang ho ng taon to, two thousand five to, no, Kevin? <laughs> O, mensahe nyo tayo kay Kevin.
Sana maging idolo siya ng mga transgender. At wish din namin sa kanya, yung mag-ipon siya para pagtanda niya may bubunutin siyang ano.
Nay, kayo po.
Pagigian mo yung pag, ah, paghawak mo sa corona ngayon kasi maraming nakatingin sa'yo. Ah, maging maganda kang ehemplo sa mga transgender.
Ang daming bisita nyo, araw-araw siguro, no?
Opo.
Oo. May boyfriend na ba? May boyfriend ka na ba, Kevin? Ah, wala pa. So, wala kang plano? O may nan-, siyempre, may, nan-, may nanliligaw sa'yo.
Wala nga eh. <laughs>
Bahala na tayo, tay. Uy, salamat at uh, nakita natin ang isang masayang pamilya. <laughs>